Hi guys, this is Josie again. Welcome to my channel and this is my place. So kung napanood niyo po yung unang-unang video ko, so ito na yung mais na tumubo. Ayan po. Mais dito. So ayan, ito naman po saluyot. Pananim ng aking pinsan. So yung nasa dulo nito, mais din. Let's go, 5 p.m. na pero mainit pa rin. Yan po, saluyot. So narito ako. So ito yung natatanaw na tanawin na bundok. Yun, ang daming seagulls doon, oh. Seagulls. Yan. Dito po sa likod ng bahay namin dito. So, yung nagtra-tractor doon, yun yung aking pinsan. Yan. Kaya, another na place dito sa likod namin dito po. Kaya, paligid po namin puro bukid. So, wala kayong makikitang iba dito sa lugar namin kundi bukid. Sakahan ng mga magsasaka. Ito po, ayan, saluyot. Malapit na nilang ano yan, putulan. So, yan. Ayun yung tower. So, yan yung mga mais. Sa una kong video noon, talagang alignment pa lang yung pinagtaniman nila. Hindi pa makikita, pero ayan na, malalaki na siya. May mga bunga na. Mga isa-isang bunga na siya.
Hindi ako makalapit doon. Gusto kong kunan yung mga seagulls. Yung mga puti na yon. So, ayan. Ikot-ikot lang dito. Yan, kunan ng saging. Kararating ko lang galing sa ano. So, yun yung bundok. Pero hindi siya gaanong clear ngayon kasi may ulap na siya. Yan yung tanawin na bundok dito na sinabi ko sa pangalawa kong video. So guys, if you like this video, please do share, like and share, and subscribe. And press the bell to notify you for the following video. Organic to organic, Diyos ko po. Okay, see you guys for the next video. Bye.